Ang haba po niyan nilakaran niyang yan. Ako nga napagod eh. Habang papunta po kami sa stage ay nagsisigawan na po ang mga tao. At makikita nyo nga naman na talagang excited na po ang mamamayan mapakinggan ang ating dating Pangulo na posible rin pong maging future <laughs> Senator, Vice President o Pangulo. At ayan, sinalubong na po siya ni Baste, ang ating mayor na sobrang tapang katulad ni Tatay D. At ito na, papunta na po siya sa kanyang upuan at sa sobrang dami ng tao, nahihirapan na po siyang pumasok. At marami pong bumati sa kanya. Panoorin na lang po natin ang kanyang speech sa ibang mga videos. Yan, tanungin ko kayo. Mga kababayan! Yan ba ang tinatawag na lutang? At nakapentanil? Pakisagot! Yung totoo. Pakisagot nga ho ako. Nakakita na ho ba kayo ng nakapentanil? Yung na-overdose? Ako may nakita ko niyan sa San Francisco. Nakagano na lang, oh. Tapos gumaganon. Slow, slow motion. Gumaganon na. Oh. Kayo mga taga San Francisco, alam niyo yan. <laughs> Oh, di ba? Ang dami niya sa karsada eh. Ganun, oh. Mga ganyan-ganyan na lang yan. <laughs> Di ba? Yun ang totoo niyan. Oh. Diyan, oh, dami nakakaano niyan, alam niyan. Oh, ito, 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 ito. Oh, sige, lipat naman tayo. You're challenging me. Pina-inginit niyo ulo ko eh. Oh, sige, ito naman tayo. Ano naman ang itsura ng sabog sa cocaine? Yari na naman, Boss Dada, monetization itong video ko to. O, ito, panoorin nyo. Dun sa may-ari ng video na to, ha, huwag nyo naman ako i-copyright. Reaction, ano lang naman to. O, pasok! Ayan.
In this segment, Whit is showing contractions of large portions of his face or grimace. The movements are Frequent, easy to detect, but not continuous. They seem to come and go.
Frequent pero minsan nawawala. Yan ang sinabi niya doon sa moderate.
In his facial area, his lower face is pulled together. Probably that would be a moderate bordering on a mild. In this case, the movements are large sections of the face in the forehead area as well as the facial area. The movements seem to be almost continuous and would certainly bring social attention to him, and this would be a severe movement.
Okay.
Very easy to detect.
Maliwanag, di ba? Ano daw ba ang itsura ng ang tawag nga nila dyan, Coke Joe eh. Oh, kitang-kita, di ba? O sige. Your Honor, here's the evidence.
Couture.
Eh yun lamang, nung pagpasok namin, eh, ang daming sumisigaw, lalo na yung mga dalagita. Na-excited ako, sabi ko, hindi pa tayo, pwede pa tayo, may asim pa.
Your Honor, case closed. Joel, salamat po. <laughs> Yari na naman tayo dito. Ombera, oh. Sige. Sige nga, mga kababayan. Kayo ang sumagot sa akin ngayon. Nakapentanyl ba si Pangulong Duterte? Tayo tayo dyan. Buti na lang, konti lang nanonood. 3,700 lang. Ay, nako, ewan ko sa inyo. Ayoko na magsalita. Hindi na ako kailangan magsalita. The video speaks for itself. Ulit na ulit. Talagang ulit pa talaga kayo, ha? O, ayan, ulit na. Ah, makinig!
In this segment, Witt is showing contractions of large portions of his face or grimace. The movements are frequent, easy to detect, but not continuous. They seem to come and go.
In his facial area, his lower face is pulled together. Probably that would be a moderate bordering on a mild. In this case, the movements are large sections of the face in the forehead area as well as the facial area.
Moderate lang kayo naman, baka mild naman ka.
The movements seem to be almost continuous and would certainly bring social attention to him, and this would be a severe movement. Very easy to detect, intense, and frequent.
Ang tanong, moderate ba o severe? Tama na! Next! Uwi na ako sa Davao. Moderate o severe? Kayo na ako maghusga, hindi na ako ha. Wala ako sasabihin ha.
Cut
Eh yun lamang, nung pagpasok namin, eh, ang daming sumisigaw, lalo na yung mga dalagita. Na-excited ako, sabi ko, hindi pa tayo, pwede pa tayo, may asim pa.
Ano na? Ay nako, ewan ko sa inyo, bahala kayo sa buhay nyo. Basta ito na lang, masasabi ko sa inyo, ito, makinig na lang kayo kay Pangulong Duterte. <laughs> Hindi na ako, baka naman sabihin nyo, ako pa magsasabi. Wala akong sasabihin ha. Wala akong sinasabi, yung mga nanonood sa akin dyan, yung mga nagtiktik sa akin dyan. Wala akong sinasabi. Si Pangulong Duterte meron. Ewan ko, ako wala.
That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente, putang inang yan.
Nako! Patay tayo dyan. Hindi ako nagsabi ha. Linawin ko lang na maigi. Hindi ako nagsabi. <laughs> Piniplay ko lang yung video ni Pangulong Duterte ha. Sandali, sandali, sandali. <laughs> Ay nako. Ah, ito.
Cut.
Andali, sandali, sandali. Para mas maganda. Ayan, itabi natin dito. <laughs> Itinabi talaga eh. Ayan, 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 ayan. Okay? Pasok, pasok, pasok.
That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente, putang inang yan.